Okay na, okay na ka?
Oo. <chuckles> Ano? Langga. Pataba, anong pataba ka konti?
Mataba ka kun.
Sakto ra man guna te, as long as healthy.
Sakto lang naman daw.
Mm.
Guys, kinakain ko naman lahat ng pagkain. Ang dami-dami ko nga akong pong kumain eh, pero baka ganun. Baka ganito lang talaga yung aking katawan. Lo.
<laughs> Sino yan?
Uy, judgmental.
Ay, di ba? Ano? Hindi lang po kasi wala ako sa Pinas. Ah, wait lang, I have an inhaler here.
I have a pen. I have a Vicks it.
Sabi niya ako.
Vicks it.
Ah, ay, di ba? Astig. Re- ano siya, relaxing. Oh, di ba?
Moist ka daw, dong.
Ha?
Parang iba naman daw yun, dong.
Sino sabi? Hindi man? Ah!
Okay naman kasi pag, in, in, ano, pag inhale mo.
Nasobrahan. Ah, ah. Diba?
Mag-makeup challenge daw tayo. Saka gumawa ka ng puto.
Ha? Puto.
Sa akin, ang challenge mo ano daw, make-upan mo daw ako.
Ah. <chuckles>
Magba-vlog tayo ng may make-upan mo ko.
Bakit?
Tapos magba-vlog ka ng magagawa ka ng puto.
Baka di mo magustuhan.
Ng puto? Hindi.
Hindi, di baka di mo magustuhan yung makeup.
Hindi, makeup challenge nga tayo.
I do have some here, a petroleum jelly, and I want to...
Mamaya ay, sa susunod na lang.
Hindi, just like, yeah, ano lang, sample lang.
Ayoko maglagay niyan ngayon.
Bakit? Ha?
Huwag yan.
Lip balm, ay lip balm.
Hindi, huwag pa tayong ano.
Lip balm pala.
Lip balm.
Lip balm pala yun. Para sa lips. I thought, ano yun?
Ay, tot, otot. <laughs>
Akala ko. Ga!
Akala mo lang yun. You just thought that.
Uy, uy.
<laughs> Ay, sorry. I'm showering. <laughs>
Pumasok sa mata.
Ay, grabe naman yun.
Ah, ah, ah. Joke lang, joke lang.
Super U A naman, ah.
<laughs> Gusto kong kiss.
Ama ka na, bi.
Gusto kong kiss. Ito ba doon?
Kiss by hug.
Oo, eh, di ba?
Mm.
Merry Christmas sa lahat po. Uy!
Merry Christmas!
Sago? Namumula.
Mukha mo raw. Ay, ganyan po talaga, guys, yung mukha niya.
Hmm, ganito po talaga.
Nagre-rejuve po yan eh. <laughs> Joke lang.
Iyo, di oy, di oy.
Joke lang po.
Ano po kasi pag, ano kasi, dalawa lang kasi yan. Pag if you are,
Ganyan po talaga kapag nag-ano, guys.
hindi, pag ano kasi ha, pag, hindi, pag moreno ka kasi, it's either iitim ka or pupula.
Nagre-rejuve.
Ganun lang.
Hmm?
Oo, yung reaction ng mukha mo.
Ako din.
Hindi, maputi ka man, oh.
Morena din ako, morena.
Sa akin kasi, hindi siya medyo iitim, medyo pupula siya, kaya,
Ako din, morena. Kaya medyo mapula ako. Mapula ba ako, ga?
hindi, medyo puti-puti.
Bawas ng ano, confidence yung pagiging maitim natin.
Anong maitim? Di, bakit niya ka ba nagmamatter?
Ay, maging maging kayumanggi natin.
Uy, ano man? Pogi ka naman. Lalo na, oh. How much more kung pumuti ka pa?
Pasensya po kasi hindi, pasensya po kasi hindi ako hilig sa mga ano kasi, yung mga skincare.
Hindi kasi siya, guys, ano.
Contented lang ako sa Kojic, pero yung mga ipapahid-pahid ayaw ko na. Sabon okey na sa akin. 'Di ba?
Paano niyo po nakakayanan?
Nakakahiya na.
Ano ba talaga?
Mga mga <chuckles> mga edad ko lang, 'di ba?
<laughs> Parang bata lang ng sabay ng sabay sa nanay.
Ah, opo, mahal na mahal po namin yung mga O F Ws diyan. Comment lang po kayo diyan sa ating mostly kasi mga viewers namin is mga O F Ws.
Yes.
Kaya we're very thankful kasi sila yung ating modern heroes ngayon dito, 'di ba?
Yes.
Binubuwis nilang buhay nila para sa pamilya nila and para sa ekonomiya ng Pilipinas, 'di ba?
Yes. Yes.
Ang laki ng contribution nila sa ating tax or sa ating economy of the Philippines.
Yes. Tama. Tama po yan.
Peklat. Pero paano yan, maitim na ako tapos marami pang peklat tapos ano pa, wala, gano'n po ako. Pero okey lang 'no? Let's appreciate everyone's flaws. Ay, mahirap.
Tingnan mo nga. Ayan na yung ulo. Ang bata. Ay, ga, tignan mo.
Ba't sa tubig? Ay, medyo
Ayan na. Ayan na, ayan na, ga. Tingnan mo kasi.
Hala, grabe yan. Hala, hala, amazing. Hala, grabe. Hala.
Grabe ko naman makakaalala.
Mas hindi, kaya nga nakaka-amaze ah. From Japan, twenty-eight years. Ay, ang tagal. Mukhang edad lang ni Kim.
Ayan o, tamo ga. Tamo ga. Ayan na, oh, ayan na.
Hala, grabe yan.
Lalabas na, lalabas na siya. Oh, ayan na, oh, ayan na, ayan na.
Hala! Hala!
Ayan na, oh, ayan na, oh.
Hala! Payata sa bata, uy.
Diba? Sabi ko sa'yo. Diba?
Ay, grabe yan.
Hindi naman kita minahal
Dahil sa peklat.
dahil sa peklat.
<chuckles> Kaya hayaan natin yung peklat-peklat na yan.
Look,
Tingnan mo sana.
ibang klase to.
My apology for each of for each every one of you.
For each and every one of you.
For each and every one of you. Because due to, uh, crisis, crisis.
Due to the economic <laughs> crisis. To the crisis.
Wish namin na yung dalawa daw ang alaga capes. Cape.
Capes? Ano yung escape? Ganon? Escape pa more? Escape pa more, teko?
Cape.
Escape pa more?
Higa. Higa.
Parang bata lang ano, na pinal... Garo itong day tinawan ng kindi. Or day ina ba ng ina, tapos nagriligid-ligid.
<laughs> Tapos puting-puti pa yung damit.
Opo, Kuya Roel.
Uy, I love you too more than you know.